Kabuang. Ito ngayon kami sa aming service.
What? What the fuck?
Meron kaming pupuntahan, mga kabuang. Ito si Umol, mga kabuang. Paki-follow lang yung page ko, mga kabuang. Punta kami ngayon sa gahanap pa kami ng pera. Kung sino man sa inyo yung may pera, pwede pautang lang muna, mga kabuang. Kahit isang milyon lang.